Ayan o, bagong-bago pa lang to mga lodi. Kahapon pa to. Ayan, medyo masukal lang dito na side. Yan, nasa gitna kasi to ng ano guys, bundok siya. Pero nasa tuktok siya ng bundok mga idol. Ayan. So dyan na side guys, parang hindi pa siya na ano, na lagyan ng libing ng netso. So ito yung mga netso dito guys. Ayan. Nakikita natin tong sementeryong ito. Ano kayong kababalaghan dito mga idol? Kabago-bagong ano, sementeryo dito guys, pero may mga nagpaparamdam na, may mga nagpapakita ng elemento. So may malaking kahoy dyan sa ano, sa unahan. Pupuntahan natin yan ngayon guys. And si Ma'am Miriam. Ito si Girl, Ma'am Girly. Ayan, medyo malapad yung ano dito guys ah. Malapad siya ng konti. Ayan, yung sementeryo dito guys. Ayan o. Parang may mga ano sila, may mga design sila sa sementeryo nila. Ayan o. Pero nasa gitna siya ng ano guys. Ah, nasa tuktok siya ng bundok. Ayan o, may mga bulaklak pa doon guys oh. Puntahan natin mga idol. Siguro yung Valentine's Day yan guys. Nilagyan siya ng bulaklak. Ayan. Tabi-tabi po. Ayan si ate oh, binigyan ng bulaklak. Siguro na binigyan siya ng mga anak niya or pamilya niya guys. Si ate. May bata pa doon oh. Ayan, nakikita nyo guys. Medyo masukal siya na side dyan. Hindi pa siya nalagyan ng libing. At anong tawag dyan? Parang paano dyan? Paibaba yung hugis ng ano, yung lupa mga idol. Ayan oh. Nilagyan siya ng ano. Parang dalawa to guys. Parang mag-asawa yata to dito. Ah, hindi pala. Iisa lang. Ayan, may bulaklak. Ang ganda ng bulaklak ni ate oh. Ayan. Binibigyan talaga si ate ng bulaklak guys. Mahal na mahal siya ng kanyang ano, mga pamilya.
Mga idol, so dito naman tayo na side guys. Sinusurvey ko lang yung ano, survey ko lang yung mga sementeryo na bago pa lang kasi pag may oras ako guys, makabalik ako dito. Pupuntahan ko to ng gabi. So mas maigi na pupuntahan ko muna ng umaga ngayon para pag gabi guys, alam ko na kung saan ako maglalakad, no? Alam ko na kung saan ako dadaan dito. Yan. So medyo malapad siya na sementeryo. Kaso lang nandito siya sa tuktok. Ayan, guys. Parang nandyan yung function hall niya. At ayan. May mga libing din. Ayan, yun yung sinasabi ko kanina sa inyo guys na bago pa lang to na sementeryo. No, hindi pa masyadong katagalan, almost 5 years or more than that siguro mga idol. Kasi ano, ito pa lang yung ano dito guys. Ayan, may bahay pa dyan sa ano, sa kabila. Medyo malayo siya. Emiliana. Si Ma'am Emiliana. Yan, medyo ano na siya. May mga damo na dito nga side. Yan, dyan yung nakakatakot siguro pag gabi mga idol. Ayan, may malaking punong kahoy. Ito yung puno ng mangga mga lodi. Medyo malaki siya. Balik tayo dito sa ano guys, unahan. Dito tayo dadaan. Ayan, Sir Romeo. Sino pa itong isa? Si Ma'am Antonia. Yan, dito na side guys, wala siyang libing muna. Hindi muna nila nilagyan pero katagalan ito guys. Kaya malalagyan din ito ng libing, no? Kasi nga parang part na ito ng ano, ng malawak na lupain dito guys. Siguro ano to ng sementeryo dito. Ayan. Yung maganda naman yung ano niya, yung pormahan dito guys.
Ayan. Si Sir Nestor, si Ramon. Ano yan, mga ano, isang buwan siguro yan. Parang bago pa lang siya mga idol. Isang buwan or dalawang buwan. And so dyan na side guys, hindi pa nalagyan din. Ayan. Okay, si ate. Ito, bago pa rin to. Parang 1 week pa lang to. Ayun oh, bago pa lang to guys. Bago pa lang siya. Ayan si ate oh, ang ganda ni ate. Ayan, so dyan na side, ano na, parang mga mangga, mga puno ng mangga na dyan guys. Ayun oh, hindi pa nilagyan din ng ano, ng mga libing dyan. Siguro ito na yung ano nila, boundary. Papunta doon sa ibaba siguro yung ano nito guys. Yung plano ng ano dito. Na gawing libingan guys. Yan, dito, ito na side yung nakakatakot dito na ano guys. Kasi nga may malaking kahoy, may malaking punong kahoy. Di natin alam kung anong klaseng mga elemento yung nakatira dito. Pero so sa nakikita ninyo guys, medyo malaki talaga siya na kahoy. Ayan. So hanggang dito na lang yung ano natin guys, yung eksplorasyon natin. Hanggang dito lang tayo kasi nga wala nang ano dyan sa ibaba. Pababa na kasi yung lugar dyan guys. So hanggang dito lang muna tayo na side. Yan, so maglalakbay tayo dito na banda parte ng sementeryong ito mga idol. Yung mga tao kanina guys na naabutan ko, parang dito sila nagdadasal. Siguro mga nag-birthday dito guys na kanilang mahal sa buhay, no, na inilibing. So dito sila nagdasal kanina. At sineselebrate nila yung birthday siguro ng kanilang mahal sa buhay na yumao at dito inilibing. So sa may bandang unahan ito, bago pa lang din to guys. Ayan o. Parang almost 1 week siguro ito. Ayan o, tingnan niyo yung punong kahoy guys, napakalaki.
Pupunta tayo dito mga idol. Ito rin. Parang bago pa rin to guys. Bago din to. Ano kaya yung nasa loob ng ano guys, oh. Parang alay siguro yan. Ayan mga idol. Lalakbay tayo dito ng konti sa unahan. Ito parang ano na siya na ug sa Bisaya pa mga lodi, nahulpa na siya na cemetery, na ano libing. Ah, ito yung dinasalan nila kanina mga lodi. Oh. Ayun oh. Ang lumiliyab pa yung kandila guys. Ito yung parang nag-birthday kanina. Si ate. Ayan. Si Ate Lita. Nagsindi sila ng mga kandila guys at ano to. Ayan, nilagyan din nila ng bulaklak si ate. Bago pa lang siguro to, February. Bago pa lang to guys, si ate. Ayan o. Nakasindi yung ano nila. Dinasalan nila si ate kanina. Ito bago, parang ano to, mga 3 months na siguro ito. Yan, ito rin parang isang linggo pa lang to. Bago pa lang nilibing to guys oh. Di pa masyadong ano siya. Di pa na-finishing yung netso niya mga idol.
Ayun na mga idol. So maraming salamat sa panonood. Sinurvey ko muna dito yung lugar. At kung pagbalik natin dito guys, babalikan natin to ng gabi para ma-explore natin ng gabi. Makita natin yung mga kababalaghan dito, kung may mga nagpaparamdam ba dito sa sementeryong ito. Kaya thank you so much sa inyong lahat guys. Sana ma-like, ma-share yung video. At salamat sa encouragement po na binibigay ninyong lahat para sa vlog natin. Kaya thank you so much sa inyong lahat. God bless. At this is Ben Survival guys. Please, sa mga bago pa lang dyan, subscribe kayo sa ating YouTube channel, Ben Survival. Paki ano na rin sa ating Facebook page. Paki bisita. Kaya thank you so much sa inyong lahat. God bless and magandang tanghali.